Ito po yung mga sheep po. Sheep pong sinasakyan po sa dagat.
Talaga lang.
Mama, yun o! Yung gold.
So yan lang po yung mga brown deer.
What's up? Mga deer, oh. Hi!
Diba? Ang dami mo nakitang ano, no?
Animals?
Yeah.
Oh!
Dito, di ba?
Oh, it's so big!
Diba? Mga kapatid ni ano.
Di ba yan yung sinasakyan? Oo nga.
Saan yung unggoy?
Nako, naghinanap na yung kapatid niya. Ang laki.
Ito na po yung mga peacock.
Wow!
Oh.
Hello! What you are you five?
Ang ganda nun, no, sa taas.
Yup. Yung blue. Peacock peahen po. So yung peahen po, babae po, peacock lalaki. So yung lalaki po nila, mas makulay po yung lalaki kaysa yung mga babae. Then ito naman po yung Serama po. Galing sa Japan po yan.
Bakit may bird?
Then ito naman po yung silky chicken po, parang silky.
Oh, ang cute.
Ang cute! Grabe ang manok. Ang cute ng manok. Saan yung mga unggoy? Mga unggoy! Please, makita na.
Hi!
Unggoy, tara! Tiger! Tiger!
Ayun ang tiger. Natulog si tiger.
Lion.
Ah, lion. Kala ko yung tiger.
Lion is a lion. Tiger. Anong kulay ng tiger?
Black, orange.
Ito po yung second station naman sa Park Gallery. Pasok muna kayo dyan sa loob po. Pagkatapos dyan sa loob po, yung number po, 565.
Sasakay na kayo. Sabay na rin po yung number.
So kahit anong shuttle na po, doon na kayo sasakay po. Ibang shuttle.
Ibang shuttle,
Ala, may picture-picture doon oh, na tiger.
Oh, nak, yung damit ko.
Dito, oh, sa gitna.
Andito.
Okay na, be. Dito tayo sa gitna na kasi.
Doon tayo tatlo.
Mama, doon tayo. May tiger doon oh. Tara, tiger.
Saka po, dati ng imbagayo, dati ng tayo.
Dito muna tayo sa loob.
Sa loob muna tayo.
Bam!
Dito na muna tayo.
Safari Gallery!